Kamakailan, nagbahagi si Sunshine Guimary ng ilang nakakabagbag damdaming balita sa kanyang Instagram. Labis ang pagdadalamhati ni Sunshine sa pagpanaw ng kanyang hindi pinangalanang asawa. Sa kanyang Instagram post noong Huwebes ng gabi, June 20, ibinahagi niya ang isang larawan mula sa kanilang kasal sa beach. Ang unang larawan ay nagpakita sa kanya na nag-iisa sa isang bridal gown, at ang pangalawa ay nakunan ang kanilang unang halik bilang mag-asawa. Ang makeshift altar, na idinisenyo sa harap ng beach, ay puno ng mga puting bulaklak. Gayunpaman, ang kanilang masayang kasal ay napalitan na ngayon ng kalungkutan. Ang sumunod na larawang ibinahagi ni Sunshine ay tungkol sa kalagayan ng kanyang asawa. Nakasuot ng itim na damit si Sunshine habang nakatingin sa bukas na kabaong kung saan nakahiga ang asawa. "See you soon, babe," mababasa sa caption, na may kasamang broken heart emoji. Kasal sila 2 taon na ang nakakaraan. Ibinahagi din ni Sunshine na ang sanhi ng pagkamatay ng kanyang asawa ay ang paglaki ng puso. Sa kanyang Instagram stories kagabi, ibinahagi ni Sunshine ang isang video kung saan makikita siyang humihikbi habang yakap-yakap ang kabaong. Malakas ang kanyang pag-iyak, na naririnig sa likuran ang mga panalangin ng mga nagdadalamhati kasama niya. Nag-post din siya ng larawan niya na papasok sa chapel, na may caption "Asawa ko" at crying emojis. Idinagdag niya, "Isama niyo na ako, heartbroken emoji, ayoko na."